Oo, Nay. Ito po pala kunin nyo. Bigas, mga delata, tsaka kape. Tsaka may gatas na rin po kayo dito. Bakit po kasi nagwawalis pa kayo, Nay? Eh, maulan naman.
Pakialam mo kasi. Tsaka ano ba yan? Ayoko yan, iuwi mo na yan. Eh, mala, bakit nagbibigay ka sa akin? Siguro may kailangan ka sa akin, ha? <laughs> Sige, iuwi mo yan. Bigay mo na lang sa mga apo ko yan.
O, sige po, Nay. Gusto ko lang pong magbigay sana sa inyo, kaso tinanggihan nyo naman po.
Ay, oo. Bigay mo na lang sa apo ko yan para mabusog sila. Sige, uwi ka na.
O, Nay, kunin niyo tong three thousand para may panggastos kayo.
Ay, salamat naman, manugang ko.
Siyempre naman, Nay. Nagsahod kasi ako nung nakaraang araw kaya binigyan ko kayo.
Ay, buti pa ikaw, manugang ko. Binibigyan mo ako. Alam mo, si Lele, pumunta nung isang araw dito, binibigyan niya ako ng kape, asukar, gatas. Sinabi ko sa kanya na hindi ko kailangan yun na, pinabalik ko.
Ay nako, Nay, kahit kailan hindi ako matatapatan niyang Lele na yan. Tsaka hindi yan makakapagbigay ng pera. Alam mo naman na yung trabaho niya, di ba? Pa-job-job lang. Buti sana, Nay, kung katulad niya ako, na stable ang trabaho, tsaka kumikita ng malaki.
Ay, tama ka dyan, manugang kong minamahal ko. Ewan ko ba dyan sa anak kong si Papaw? Ang daming nagkandarapang babae sa kanya at mayaman pa. Eh, pumatol siya dun kay Lele. <laughs>
<laughs> Tama ka dyan, Nay.
Ay, Nay! Narinig ko po lahat ng sinasabi nyo kay Simang. Ewan ko lang po, Nay, kung magkasakit ka, kung maalagaan ka ng minamahal mong manugang. Kung sino lang po yung may ganyan, siya lang po yung pinapahalagahan nyo. Ay, bahala na nga kayo!
Mm, bastos ka talaga, oh.
Hayaan mo.
Makita mo si Mang kabastos niya.
Hayaan mo na, Nay.